I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sabi nga talaga at talagang makikita nga sa bawat video kung gaano nga dinumog itong ating Donny Pangilinan sa Mega Dome Cebu na kung saan ay katatapos nga lang ng laro nila kagabi. At marami nga talaga ang gustong makapagpa-picture sa ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil meron ngang hindi inaasahan na pangyayari na ginawa nga sa ating Donny Pangilinan.
Stars align, something magic.
Na umani nga agad ito ng maraming komento na ayon nga dito, thank God the guards or his team beside him were too quick na hatakin siya pa-exit kagad bago pa siya mas dumugin. Grabe hoy, hinila-hila na siya. Donny, star of the game. At dito naman ang sabi, please wag naman ganito. Pagod sila sa laro and rest ang need nila at hindi dagdag na sakit ng katawan dahil sa mga panghahatak na tulad nito. Dahil makikita nga sa nasabing video kung gaano nga o paano nga hatakin itong ating Donny Pangilinan ng fans doon. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media dahil hindi nga nagustuhan ng ibang bula ang ginawang ito sa ating Donny. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.